Good day sa inyo mga patatas! Ngayong araw na to, ikakain tayo ng masarap. Kaya let's go! Siyempre, magsasaing muna tayo dahil kailangan natin to. Dahil ang uulamin natin ay piniritong longganisa at embutido. At ito na yun, oh. Boom! Sarap talaga na itong longganisa at embutido. The best talaga to. Habang nag-aantay ako maluto ang sinaing ay may naisip akong sausawan. Toyo na may sili. At dali-dali akong pumunta ng Kadiwa para kumuha ng kalamansi at sili. Yung sinaing pala dito ay pinabantay ko muna sa aking bebe. Pagkalabas ay agad na ako naglakad papuntang palengke. Share ko lang, ang tawag sa palengke sa amin dito is Kadiwa. Kung saan dito ako kumikita kapag wala akong pera, nagsa-sideline ako. Then dito rin ako natuto ng tunay na realidad. At sa pagdating ko sa Kadiwa ay hihingi lang sana ako ng kaunting kalamansi at ito na ang binigay sa akin. Grabe, ang dami na ito. At fist bump muna sa nagbigay. Thank you talaga tol, maraming salamat. Then sunod ay bumili ako ng labuyo. Grabe labuyo ngayon, halos six hundred. Pakamahal. Buti pa labuyo, mahal. Ikaw ba? <laughs> Dito ay goods na at ready na ang ating sausawan. Ihiwain na lang. At agad-agad na akong umuwi dahil hanggang dito ay naamoy ko ang ulam ko sa bahay. Siyempre, babakbakin talaga natin yan na sobra. Pagka-uwi ng bahay ay hinanda ko na yung mga dapat hiwain. Siyempre, umpisahan natin sa kalamansi. Hiwain ng mga sili, yan, ganyan. Kailangan medyo maliliit. Nilagyan natin ng toyo, solid yan. Siyempre, hindi mawawala dyan yung ketchup. The best din yan sa prito. Dahil prepare na, boom, ayan na. The best talaga yan, oh. Sarap talaga kumain pag ganyan. At di na ako nagdalawang isip at binakbak ko talaga to. Siyempre, unahin natin itong embutido. Isawsaw muna sa toyo. Mmm, grabe, sarap. Sabayan ng kanin. Puchang gala, mainit yung kanin. Wait lang. <laughs> Tanga. Sunod naman natin isawsaw sa ketchup. Mmm, grabe, sarap talaga. Kanin pa. Mainit talaga to. Putik na yan. Humiliyab yata tong kanin na to eh. Hihip muna onte. Sabay subo. Mmm, the best talaga. Mmm, sopa. Halina't mga patatas, kain tayo. Sarap talaga kumain, oh. Tapos wala kang kasalo. <laughs> Goods na goods talaga. Sarap. Subukan naman natin itong longganisa. Sausaw muna natin sa may toyo na may sili. Mm, sarap naman talaga. Siyempre di mawawala dyan yung malamig na tubig dahil ito talaga yung nagpapasarap. Hindi muna tayo magsa-soft drinks kasi lagi tayo nagsa-soft drinks. The best. Goods na goods talaga. Bali hanggang dito na lang ang ating video. Bago matapos to, shoutout muna kina Tawes at J R, mga kaibigan tunay sa palengke. At syempre hindi mawawala sila Atila Matrimonio, Sian Michael Perez, Fernando Garbo, John Robert de Guzman Vesto, Amben Guata Gorospe, P J.
Jojo Mahinay, Mark Fernan, Ivan Ambagan, Jem Jem Olea at John Ray Mark Lukban. Mga patatas, bago ma-end ang video ay inikayat ko kayo mag-like, share, and follow at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa panunood mo!